Merong uh, pamaskong handog dito si S K and God Project Pamaskong Handog sa mga kabataan ng Alapan two A twenty twenty-three. Panguna ni Kapa, ni Consi Irene Legaspi at ni Joyce Ann Santa Rita. Ito yung mga papremyo. Ayan. Mga laruan, ayan, may sapatos, may tsinelas, yung lobo hindi kasama. Ito may ventilador. Ayan, may mga relo pa oh, para sa mga kabataan. Ito maganda, bigas. Ito pag, uh, gamit sa badminton. Nako, mukhang may kantahan pa mamaya. Ito yung mga upuan na set na nung ating mga tanod at mga tao dito sa barangay. Ayan, ako'y napadaan lang at uh, hindi tayo makapag-speech mamaya dahil meron tayong ubo. So ayun guys, mamaya ito magsisimula, alas tres daw ang simula. Okay? Maraming salamat. Ito na yung mga bata, nag-iipon-ipon na sila. Ito, namimigay pa sila dahil marami pang hindi nabigyan. So magbubuhat tayo. Ayan, si Konsibong, oh, nasa loob. Konsi Abet. Ayun, busy-busy si Konsi Irene. Okay, putin muna namin to guys.